Good day po sa lahat, si Fiscal E J po ito. Binuksan na muli ni Ombudsman Remulla ang access ng publiko sa S A L N o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga public officials. Pero bago natin pag-usapan ang bagong patakaran, unahin muna natin ang basic. Ano nga ba ang S A L N at bakit ito mahalaga sa good governance? Kung matatandaan, noong panahon ni dating Ombudsman Samuel Martires, kailangan pa ng notarized consent ng mismong opisyal bago mo makuha ang kopya ng kanyang S A L N. Ngayon, sabi ni Remulla, the people have a legitimate right to know. So, ano nga ba ang S A L N? Ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ay isang sworn declaration na isinusumite taon-taon ng lahat ng public officials and employees. Kasama na ako dyan. Dito nila idinedeklara ang lahat ng kanilang ari-arian o assets, utang o liabilities, at kabuuang net worth. Kasama na rin ang mga pag-aari ng kanilang asawa at mga anak na nasa ilalim ng kanilang parental authority. Ang legal basis po nito ay ang nineteen eighty-seven Constitution, Article eleven, Section seventeen, na nagsasabing a public officer or employee shall, upon assumption of office and as often thereafter as may be required by law, submit a declaration under oath of his assets, liabilities, and net worth. At ang implementing law ay ang Republic Act Number sixty-seven thirteen o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Now, bakit ito mahalaga? Because the S A L N is meant to promote honesty and integrity in public service. Sa pamamagitan ng S A L N, nakikita kung may paglobo ng yaman na hindi tugma sa kinikita ng isang opisyal. It serves as a transparency tool para ma-check kung may unexplained o ill-gotten wealth. Sa madaling salita, ang S A L N ay parang financial x-ray ng isang public official. Kumbaga, kung may lumabas na shadowy spot sa x-ray, may dapat ipaliwanag. Ngayon, balik tayo sa bagong circular ni Ombudsman Remulla. Under Memorandum Circular Number three, pwede nang ma-access ng publiko ang mga S A L N ng lahat ng public officials within ten working days matapos makumpleto ang submission ng lahat ng government agencies. Pwede itong hingin sa Ombudsman's Public Assistance and Corruption Prevention Office or P A C P O o sa mga regional offices nito. May mga bahagi lang na ire-redact para sa security at privacy. Tama din naman, gaya ng tirahan, pangalan ng mga anak, signatures at government I D numbers. At ito po ang pinaka-importante, wala nang consent requirement. Hindi mo na kailangang humingi ng pahintulot ng opisyal para makuha ang kanyang S A L N. Ito ay malaking pagbabago kumpara sa dating sistema ni Martires na halos imposible ang access kahit para sa media.
Why does transparency matter? Transparency matters because transparency is the lifeblood of democracy. Kapag alam ng publiko kung ano ang assets at liabilities ng mga opisyal, mas nagiging accountable sila. Ang S A L N po ang isang paraan para masiguro na ang mga public officials ay hindi kumikita sa illegal na paraan at hindi ginagawang negosyo ang serbisyo publiko. Public office is a public trust, kaya dapat bukas sa publiko ang mga detalye tungkol sa yaman ng mga nanunungkulan. Ngayon, Fiskal, paano kung nagsinungaling o nagtago ng yaman sa S A L N ang isang opisyal? Una, under Section eight of Republic Act sixty-seven thirteen, ang failure to file, failure to disclose, o filing of a false S A L N ay may criminal and administrative liability. Pwedeng kasuhan ng perjury under Article one eighty-three of the Revised Penal Code dahil ang S A L N ay isang sworn statement. Ibig sabihin, kung nagsinungaling ka, nanumpa kang nagsisinungaling. Pangalawa, kung napatunayan na ang declared wealth ay disproportionate sa legal income, dyan papasok ang Republic Act number thirteen seventy-nine, ang Forfeiture of Ill-Gotten Wealth Law. Pwedeng kumpiskahin ng gobyerno ang yaman na hindi kayang ipaliwanag ng opisyal. Ang pagbabalik po ng access sa S A L N ay hindi lang simpleng administrative change. Ito ay simbolo ng pagbabalik ng tiwala ng publiko. Pero tandaan din natin ito. Transparency works both ways. Habang mas nagiging bukas ang gobyerno, mas kailangan din nating maging responsable sa paggamit ng impormasyong ito. Sabi nga ng isang sikat na justice, sunlight is the best disinfectant. At sa kaso ng gobyerno, ang S A L N ang sinag ng araw na kayang magpaliwanag ng katotohanan. So yan lang po ang nais kong ibahagi today and see you in my next video. Maraming salamat po.